Ang Gulay, isinulat ni Michelle Torre. Limang letra sa alpabeto'y makikita, gulay ang mabubuong salita. Tekstura nito'y iba-iba, gayon din ang lasa at mga kulay nila. Walang tatalo sa gulay na masustansya, mayaman ito sa mineral at bitamina. Balat mo'y kikinis, katawa'y lalakas, ika'y tataas. Urinary tract infection ay di mararanasan kung junk food soda'y iiwasan. Kaya't ano pa ang hinihintay? Ika'y kumain ng gulay, resistensya'y titibay, hahaba ang iyong buhay. Thanks for watching!